Morning, good morning. Shout out sa inyo lahat dyan. Ah, papakita ko sa inyo yung ah, lugar ko, ah, pwesto ko. Ito yon. Ito yung nasunog. Lahat ng lugar namin nasusunog. Ayan. Yan, hindi pa talaga ako nakarecover. Ayan. Hindi pa nga nabuhusan. Ayan namang C R ko noon. Yan. Yang may hollow block. Yan. Tatambakan na yan. Ngayon, hinahati ko ito. Ito naman sa anak kong bakla. Ito. Ito naman sa anak kong pangalawa. Yan. Ngayon, kasi gawin niyang parlor ito. Ito, open lang ito. Itong pwesto na ito, open na ito. Ngayon, dito sa taas, tuloy-tuloy yung pangalawang palapag niya doon. Ngayon, sa anak ko naman na uh, panganay, ito naman ang pwesto nga binigay ko sana doon sa pamangkin ko. Yan, tingnan nyo. Natingga na, bulok na rin. Kasi nga pinaalis ko. Hindi ko na tinuloy pagbigay. Ito naman kwarto na naiwan sa sunog. Ito, ito na lang ang naiwan. Yan, yan, higaan ko, maliit lang. Yan, ito naman ang hagdanan papuntang taas, pangalawang andana sa bahay ko. Nga, natapos na sana ito. Yan. Dito siya galing, no? Nga, nung pag-alis niya, dito siya galing. Bumaba siya dito. Pero pagdating sa labas, wala talagang nakakita nga kung sino man. Ayan. Ngayon, dito muna dumaan ang anak ko na nakatira dito. Dahil wala pang hagdanan doon yung pinakita niyo sa, sa yung pinakita ko kanina, wala pang daanan doon. Kaya dito muna sila dadaan sa rooftop ko.
Kaya ito ang pangyayari ko dito na hindi pa talaga ako nakarecover hanggang ngayon dahil sa hirap ng buhay. Ito. Ayan o. Yan. Yan. Biro mo, itong bahay ko, dalawang palapag ito, kinain ng apoy. Ang masaklap lang, kasi nagloan ako sa pensyon ko sa S S para lang matapos. Ngayon ang resulta, nasunog. Magbayad ako hanggang twenty twenty-five. Masakit isipin eh. Kasi biro mo, nagbayad ako hanggang sunod taon pa. Tapos yung bahay nga tinapos ko, kin-, tinapos rin ng apoy. Kaya nakapakahirap isipin ba na itong pangyayari na ito, na nilapastangan lang sa isang tao na apat na compound, ubos yun kasunog sa lugar namin. Kaya hindi pa ako nakarecover hanggang ngayon. Ito, bahay, itong ano na ito, sa anak ko to. Kaya wala naman silang madaanan, kaya doon sa pangalawang palapag sa baba, wala pang hagdan. Kaya diyan ko rin temporary patirahan yung isang ano ko, anak ko. Kaya inayos ko yon para hindi na siya mag-upa kasi nangupahan siya doon, tag tres mil ang buwan. Kaya inayos ko yung sa baba nito para diyan siya tumira muna, temporary, habang yung bahay niya dito, ito, ito, ginagawa ko pa. Ngayon, ito namang pwesto na ito, gawin ko na lang tong tambayan, pahingaan, ayusin ko yung bubong, ayaw ko ng ano. Dito kami tumira noon sa ano na ito. Bagong natapos ito, wala pang dalawang buwan, nasunog na. Kaya ang resulta, yung gilon ko sa S S, sa pensyon ko, wala. Hanggang twenty twenty-five pa ako magbabayad.
Nagdusa ako sa bayaran ko, pero yung bahay ko sinunog. Pero okay lang. Yan man lang nga ang masakit. Hindi pa nga ako nakarecover sa problema sa anak ko nga umalis sa akin. Bumaba dito. Dito yun. Kasi ito, may duyan ako dito noon. Dito ako nagpapahinga. Ngayon, kasi P P yun eh. Mabait. Sinya siya sa akin nga siya ang magpahinga dito kasi ano, di bumaba ako doon. Yung araw na yon, petsa dos ng December, alas sais ang oras sa hapon, bumaba siya doon. Yun. Yun na pala nga iniwan na niya ako. Mahirap ko man sabihin dito nga ganito mangyari kasi wala namang maniwala dyan eh. Kaya ipapakita ko lang sa inyo na lahat na makakita sa YouTube channel ko na ito palang pangyayari buhay ko dito. Kaya ito, ah, pinakita ko lang sa inyo na ito ang kalagayan ko. Ngayon, bababa na ako doon sa baba. Ayun o, kita nyo. Hinarang-harangan ko lang yan ng ano, kasi temporary lang yan kasi ano, ah, mahirap naman kasi na eh, may apo ako. Ah, kasi malaglag, eh, nakapakataas na itong ano na ito. Kaya dito siya, dito yon galing. Ayan. Lumabas siya dyan. Pagdating doon, ang daming tao, walang nakakita. Ito yon. Oh. Dito siya lumabas. Ayan. Ayan, ang daming tao dito naka, ano, tambay, pero walang naka, ano. Ayan, ang daming tao diyan nakatambay. Pero walang nakapansin. May C C T V rin dyan, wala namang nakuha.
Kaya itong natirang kwarto na maliit, ito na lang pagtiyagaan ko pagtira. Uh, naabot rin kami sa lunop nung nagbaha dito. Eh, yan. Para makita ninyo. Yan, maliit. Tama lang ako makahiga. Yan, higaan ko. Tama lang ako makahiga talaga. Kaya, ayan. Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat. Uh, ako na may nagpa ano lang sa kalagayan ko dito ngayon. Sana naman uh, maintindihan nyo kung bakit na bihira lang ako maka pag ano dahil sa hirap ng buhay. Maraming salamat. Uh, shout out sa inyo lahat dyan. Uh, Luzon, Visayas, Mindanao. Uh, support na lang sa YouTube channel ko. Uh, Rudy Cumba Videoke Vlog or Rudy Cumba Vlog. Salamat.